Good day mga kanguso! So for today's video po ay wala po tayong ibang upload kundi magmukbang tayo dito sa Marriott Hotel Manila sa Newport. So ayan po ay naka-buffet. So ayan po ay late upload. Kaya naman po ayan lang po ang aking video for today guys. Shout out to all. Ayan, so keep on watching. So shout out to all my members, viewers, supporters, and all my YT friends. So ayan guys. So thank you guys. God bless. See you on my next video guys. Mukbang po muna tayo ngayong
Yung kape dati.
Nakaano sa machine.
for today's video dahil po busy tayo sa aming mga alaga dahil po
Di man malamig. O hindi man mainit.
Ah, titimplahin.
yung 17 years old namin na aso ay may sakit.
Ayun o, sa machine.
Yun ang kape namin.
So mas minabuti ko po muna na mag-alaga kaysa po mag-vlog muna.
So, paano kukunin yun? Yung tasa?
So ayan. So ayan, thank you for understanding. So shout out to all. God bless.
Taho mal.
Yeah, thank you. Thank you.
Kagabi?
Balik ka na ba? Diyos muna, ayun.
Okay, so we'll just just this one. Just like serving the table. Sabaw lang.
Pait. Mapait.
Wala kang mabibili sa mall niyan eh.
Ayun.
Yan.
Hindi, pinaghalo-halo lang.
Guava. May guava nga.
Hindi, yun nakalagay oh.
Okay. So, pwede pala naka-short, slipper.
Pag Amerikano.
Parehas yan.
Oh, nga ano sila, pag Pinoy, Michelle. Kaya sumusunod ako. Sabi ni Michelle, pero kung ikaw at naka-porma naman, ayos lang. Naka-short ka na nga, naka-tsinelas. Hindi ka Amerikano.
Yan, ito kompleto. Di ba? Kita pa ba?
Diyan kasi.
Yung una. Ito sa sarili mo, mahiya ka. Diba? Ito mo, formal eh. Ito mo para makanta tayo. Mailaw-ilaw pa itong melon na to.
Ano yan?
Melon. Green melon.
Oh.
Umiilaw. Dito.
No.
Kaya nahilo yung okra. Kaya pag inom ko matamis ko.